For today's video, magluluto tayo o gagawa tayo ng special merienda dito sa bukid. Gagawa kami ng nilupak o kaya lubi-lubi sa amin na Ilocano. Yan, syempre, balatan natin yung kamote, tapos ilaga, tapos yan, pira-pirasuhin ng ganyan. Dahil wala kaming gamit na pangluto, kaya gagamit kami ng blender. Subukan natin ang blender. Konti lang naman ito pang merienda. Ayan, yan. Yan ang blender natin. Try natin. Pero lagyan muna natin ng asukal yung ano, yung kamuting kahoy. Yan yung asukal. Lagyan natin. Depende sa gusto mo. Tamtaman lang ang ilagay. Namamalat ang boses. Masarap ito pang merienda. Tapos, kung gusto mong ikape, o kaya Coke, ayan. Tapos, ihalo-halo mo muna yan para magpantay yung lasa ng kamote, nilupak o lubi-lubi sa Ilocano. Yan. Yun palang blender, lagyan ko na yan ng Star Margarine. Yan. Experiment namin. Yan, o, lagyan natin. Konti-konti lang. At saka bagya-bagya lang ang pagpindot kasi mahirap. Pero napakasarap. Yan na, press natin. Kikita nyo parang hindi siya gumagalaw. Kasi malagkit yan, dumidikit doon sa pinaka ilalim. Umiikot lang na ganyan pero konti-konti lang ang ilagay.
Yan, haluin natin sa loob. Pasensya na, namamalat ang boses. Yan, haluin mo na ganyan para magpantay din yung pagka-blend niya. Yan na, guys. Tapos na yan. Nilagyan ko na ng Star Margarine. Yan, hati-hatiin lang natin. Ready na, guys. O, diba? Sarap-sarap. Ayan, nalaglag. Ayan. Depende kung anong gusto mong style. Tapos, lagyan mo ng Star Margarine habang minomold mo na ganyan. Yan. Siyempre, lagyan mo rin ng design. Paikutin lang ng paikutin. Yan. O, diba? Gawa lang ako ng apat. Tapos, yung iba, bahala na yung kakain. Yan, napakasarap, guys. Gagawa din kayo. Kamuting kahoy lang. Ilalaga lang. Tapos, himayin ng putol-putulin ng maliit. Tapos, i-blender. I-mix na yung asukal. Napakasarap. Ayan o, gumamit pala ako ng plastic glove para magandang tingnan. Ayan. O, diba? Ganito lang ang aming merienda dito sa probinsya. Nandito kami ngayon sa bukid. Yan, nandito kami sa bahay kubo. Yan. Yan. O, diba? Napakasarap ang merienda. Kapag may tanim, mayroong merienda. Ayan. Gumawa lang ako ng apat na piraso. Pero pag gusto mo pang kakain, pwede ka na lang mag-slice dyan. Yan na siya. Ayan na, guys. Kasarap yan. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated sa aking susunod na video. Ayan na, guys. Gayahin ninyo ito. Napakasarap. Promise. Wow. Sarap-sarap. Yummy, yummy. Gawa na rin kayo ng pangmerienda. Ayan. Sarap-sarap. Terno sa kape.